Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napawaw ang mga followers ni Kim Rodriguez sa latest Instagram photo ng Kapuso actress. Nakasuot siya ng one-piece blue swimsuit. Iisa ang komento ng mga netizen. Napaka-sexy at napaka-hot daw ni Kim, na talaga namang biniyayaan ng well-endowed boobs. Based on her I G post, Kim went on a pool getaway with her friends, Herlene Hipon Budol and Mosang. Rest day ang kanyang inilagay na caption in one of her I G stories. Pero ang isa pang kapansin-pansin sa post ni Kim ay hindi naman mukhang buntis si Hipon. Ang chismis nga kasi ay nabuntis di umano siya ni Willie Revillame. Pero patunay ang mga larawang ibinahagi ni Kim na hindi nga totoo ang chismis, dahil wala namang baby bump si Herlene at slim pa rin naman. Bukod dito ay nagpost din si Kim sa TikTok ng mga video na makikitang panay ang hataw nila ng sayaw ni Hipon. Anong masasabi mo sa balitang ito?